Karamihan naman sa atin ay naniniwala na meron pang itinatago na dapat mabunyag tungkol nga dito sa mga ito, kay Bato de la Rosa, kay Bong Go at yung kanilang partisipasyon sa war on drugs na nakaraang administrasyon. Abay, lumalabas po or marami pong video ngayon yung mga unang pahayag na ng si Bato de la Rosa at yun nga, inaamin niya na may binibigay talaga. At ang sabi pa nga niya, yun daw ay motivation para sa mga kapulisan para magtrabaho. Para magtrabaho ng maayos. Para gawin ang iniutos ni Digong. Wala namang ganun. Okay? Suhol yun. Reward system. Suhol ang tawag doon. Kasi ang motivation natin ngayon, kung tayo ay, or kung gusto mo talagang may motivation ka para magtrabaho ng tama, lalo na po yung mga nasa gobyerno, yung good intent mo. Meron kang magandang intensyon para sa ating bansa. Meron kang magandang layunin. Kaya ka, or kaya mo ninais na maging public servant, halimbawa. Okay? Hindi na kailangan yung mga reward. Kasi, di ba, diyan nagsisimula yung corruption. Yung kuno ay para ma-motivate, kailangan may suhol, may reward. Yung mga bagay o yung mga trabaho na dapat natin gawin talaga, something we are owed to do, hindi na kailangan ng reward dahil may bayad at sweldo ka naman sa ginagawa mo. Yun yung totoo. Anyway, may tinatago pa daw talaga. Totoo naman. Ito nga, sabi nila ay tip of the iceberg lang. Yun pong mga naisiwalat na ni Garma at syempre ni Kerwin Espinosa. So siguradong may tinatago etong dalawang ito, si Bato de la Rosa at si Bong Go. Tungkol nga sa reward system na yan. Chair of the House Committee on Public Order and Safety, Dan Fernandez, has pointed out that the evidences presented in the Quad Committee refutes denials. Natural lamang na itatanggi yan ni Bato. Eh, di ba ang nakakatawa nga ngayon, gustong paimbestigahan mismo na ng si Bato de la Rosa. Sana mas kapani-paniwala kung inunahan nyo, ano ho, pero ngayon na kayo yung may pakana, kayo yung mga salarin sa puntong ito, tapos kayo yung may ganang magpaimbestiga. Hindi ba nakakatawa talaga yan? Yung mga itinuturo na salarin, yung mga kakasuhan, sila ngayon ang aligaga pala para magkaroon nga ng investigasyon dyan sa Senado rin. Okay. Refutes denials of Senators Bato de la Rosa and Bong Go on their alleged participation in the implementation of Duterte administration's policy encouraging extrajudicial killings.
Yan yun. Tama yung sinabi ni Bato para ma-motivate yung mga kapulisan. Ay talagang in-encourage nila. Kahit sino naman kasi, anyway, kapulisan. Okay? Alam natin. Yung punto na ito or sa puntong ito, para kasing binigyan na na si Bato de la Rosa, si Digong, parang binigyan na ng license yung kapulisan para nga pumatay, para patayin. Okay? At sino ba naman kasi ang maniniwala doon sa pahayag na wala daw iniutos si Digong na patayin? Pero sinabi daw niya na dead or alive. <laughs> Magkaiba pala yun. Dead or alive. So parang inutos mo na rin. Kung manlaban, patayin mo. Okay? Para mas madali. Nga naman daw. Kesa naman daw kasi ang mamatay ay yung kapulisan. Yan din ang sinabi ni Bato de la Rosa. Huling-huli po itong mga ito. Tignan natin kung saan patutungo to, pero unahin natin ang mga kababayan natin sana na ito ay nakikita, na ito ay isang investigasyon na matagal na sanang nangyari para sa katarungan ng mga biktima at ng kanilang mga naulila. At para sa katarungan din ng sambayanan dahil yun nga, madalas sabihin natin na panagutan dapat natin sina Bato de la Rosa, Bong Go at Digong etong kanilang mga kasalanan sa mata ng taong bayan. Malaki po ang pagkakasala nyo sa sambayanan. Yan po ang dapat nyong pagbayaran. So kung ano man, unahin natin isipin na walang puwang sa ating lipunan at lalong-lalo na walang karapatan na maging mga government official etong mga ito. Okay? So pakatandaan po natin, sana talaga kahit papano mag-isip na ang sambayanang Pilipino sa puntong ito. Malapit na ang midterm election. Good luck!